Magandang balita po para sa mga naghahanap ng trabaho abroad. Magbubukas ang Singapore ng trabaho para sa mga Pilipino, lalo na yung mga nasa health sector. Kasabay ito ng Philippines-Singapore Friendship Week. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Sa ikalawang pagkakataon, muling lilipad si Angeline pa Singapore para magtrabaho bilang domestic worker doon. Aniya, Singapore muli dahil naging maayos naman ang kalagayan niya sa unang sabak niya doon.
Nagustuhan ko po pong bumalik sa Singapore, sir, because Singapore is a very clean country and they are good in giving salaries.
Kwento niya, ramdam niya ang pagpapahalaga ng Singapore government sa mga katulad niyang migrant workers doon.
Meron naman po silang binibigay na ano, yung kagaya kung magsasakit ka po, yung mga employer po dinadala po sa ano, sa clinic and then bibigyan po ng gamot.
Ngayong araw isinagawa ang Philippines-Singapore Friendship Week ng Department of Migrant Workers na pinangunahan ni Secretary Hans Leo Cacdac kasama ang iba pang opisyal at kawani nito at ang Ambassador to Singapore to the Philippines at iba pang mga opisyal ng nasabing bansa.
We're very thankful to the government of Singapore, the Republic of Singapore, a long-standing protector, a long-standing promoter of harmonious relations and the rights of migrant workers, OFWs in Singapore.
Layon ng aktibidad na bukod sa mas mapapangalagaan ang karapatan at kapakanan ng mga OFW sa Singapore, magbubukas din daw ito ng maraming trabaho para sa mga Pinoy, lalong-lalo na pagdating sa health-related na trabaho tulad ng nurses.
We have announced that we will be needing a lot more healthcare and allied healthcare workers, including nursing aides, and so there has been a push to recruit more of them. I don't have a figure right now, but I would say that we welcome nurses from around the world, but also especially in the Philippines.
Batay sa tala ng DMW, nasa 215,000 ang mga Pilipino sa Singapore. Mula dito, 180,600 o 84% ay mga OFW kung saan 108,000 dito skilled workers at higit 72,000 ay mga domestic workers. Ang Singapore ang kauna-unahang bansa sa Asia na nakiisa sa Friendship Week ng Pilipinas sa pamamagitan ng DMW para palakasin pa ang ugnayan ng dalawang bansa. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.